Mga kapuso, kung saan man ang punta nyo at anuman ang nakaplanong activities para sa long weekend, stay alert po dahil may ilang lugar sa bansa na uulanin sa mga susunod na araw. Kabilang sa mga magdadala ng masamang panahon ay yung low pressure area na unti-unting lumalapit sa Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ng L P A sa layong one thousand nine hundred eighty kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Sabi ng PAGASA, sa ngayon ay mababa pa rin ang tsansa nitong maging bagyo. Pero posibleng pumasok ang L P A sa P A R sa Linggo ng gabi o Lunes ng umaga. Posible pang magkaroon ng pagbabago kaya tumutok lang ho sa updates. Patuloy na makakaapekto sa bansa yung trough ng L P A kasabay ng pag-iral pa rin ng amihan at localized thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, mataas ang tsansa ng ulan bukas ng hapon sa Ilocos Region, Central Luzon at ilang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region. Bahagyang mababawasan naman ang ulan sa linggo maliban lang ho sa Ilocos Region at Mindoro at Palawan. Sa Metro Manila may tsansa rin ng ulan dahil yan sa localized thunderstorms, lalo na ho sa hapon o sa gabi. Kung taga Visayas naman ho, posible rin ang pag-ulan sa ilang bahagi ng Samar at Leyte Provinces, Negros Provinces at Panay Island. Maaaring madagdagan ng ulan sa Eastern at Western Visayas sa linggo ng hapon. May mga pag-ulan din sa Mindanao bukas tulad ho ng inaasahan sa Zamboanga Peninsula, Soccsksargen, Davao Region at Caraga. Posible rin ang mga pag-ulan sa linggo kaya doble ingat ang mga kapuso natin dyan. Bilang gabay naman sa magiging lagay ng panahon sa Lunes, barangay at S K elections. Mababa pa ang tsansa ng ulan sa umaga maliban lang sa Palawan, Quezon at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa hapon, malaking bahagi na ng Southern Luzon ang uulanin. May pag-ulan pa rin sa Visayas, pati sa halos buong Mindanao. Posible ang heavy to intense rains kaya maging alerto sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Sa inilabas na special weather outlook ng PAGASA para sa darating na undas, dahil sa L P A at shear line ay posibleng maging maulap at maulan sa Quezon, Bicol Region at Eastern Visayas. May tsansa rin ng mahihinang ulan sa Cagayan Valley at Aurora. Magiging bahagyang maulap at may tsansa ng isolated rains sa Ilocos Region, rest of Central Luzon, gayon din sa Metro Manila dahil sa amihan. May tsansa naman ng localized thunderstorm sa natitirang bahagi pa ng bansa. Kaya mga kapuso, lalo na ho sa mga magbabakasyon o luluwas, huwag niyo hong kakalimutang mag-monitor ng weather updates. Yan lang ho muna ang latest sa lagay ng panahon. Ako po si Maureen Shrivers para sa G M A Integrated News Weather Center. Kami ang inyong maaasahan, anuman ang panahon.
Mga kapuso, maging updated sa Ulat Panahon twenty-four Oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso naman natin abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.